Kay hey, Tita Ross. Kay hey, Tita Ning. Mm. Kulang, sabi mo kulang. kulang. Wala kay Kuya Noel. Hindi kulang yan. Wala kay Kuya Noel. Wala kay Kuya Noel. meron. No. Wala kay Kuya Noel. Wala talaga si hey, Tita Neng. Kay yeah. hey, Tita Ross. Kay Tita Neng. Tita ni Warren. Tangen dapat si Warren. Han nilalagnat pambili ng gamot kami na. One, two, three. Masahit lang yan, babe. Eh, <laughs> <laughs> X double XL na ako, te. Bakit ang... Na. Ano? Ay, tingin. Te, pulang to, <laughs> te. Oo, oh, may lagnat nga eh. pa siya. Oh. Ito pala si Tita. Galing naman naman. May size to. Sabi niya. <laughs> Ay, Ay, binabalikan pera Oh, ay, pera. Ay, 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 ay. kami ganyan. May pambili. Eh, magkano ba yan? Hali. Yan, magkano ba yan? 60. 60. Pamasahin. So, pabibili na ako. sa kanya. Ha? Ito ito. Sa may lumang palengke. 20 pesos lang. Ito pamasahin. Baka ang port. Nasa mo. Hit-ride na lang kayo. Hit-ride na lang kayo. Wala niyo magdami sa ilalim. 200 na pera niya. May. Merry Christmas! Merry Christmas! Ay, sa'yo? Bukas mo, yan. penguin namin dito, kinukura mo kami picture, wala na no, penguin naman penguin, oh, oh, penguin. Penguin. Oh. Na hey, yung penguin. namin. ayo, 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 ayo,

太阳。